Good morning. Gising na po kayo. Baka umulan ng pagpapala. Yan. Tulog pa po kayo. Hindi kayo maambunan ng mga pagpapala. Yan. So, ang mga salita ng ating Panginoon ay gaya ng ulan. Inahalintulad sa ulan na ito po'y pumapatak para diligin ang mga halaman, para diligin ang mga pananim, para po sila ay tumubo. So, yun po yung salita ng ating Panginoon. Gaya din po natin, kapag tayo'y nakakarinig ng ulan, ay tayo po ay magkakaroon ng pagpapala na nagmumula sa ating Diyos. Gaya po ng sinasabi sa Deuteronomy 32 verse 2. Ito po ang kanyang mga turo. Pumapatak, pumatak nawa gaya ng ulan ang aking ituturo. Ang salita ko naway tulad ng hamog na namumuo upang halamay diligin at damoy tumubo. So, kaya po ang kanyang salita ay buhay. Kaya po sinasabi na naway pumatak gaya ng ulan ang kanyang mga salita, gaya ng hamog na namumuo, at upang ang mga halaman ay tumubo. So, kaya po hinahalintulad ang kanyang mga salita din sa pamamagitan ng buto ng mustasa, na kapag ito'y tinanim, nadiligan, tumutubo, no po, at lumalaki. Yun po ang kaharian ng Diyos na pumapatungkol sa isang puno. At ito'y pumapatungkol din sa isang tao na mayroong maliit na salita, ngunit lumaki, tumubo. So kaya napakahalaga po ang ulan in physical way, yes.
Napakahalaga po sapagkat kapag walang ulan, mainit. Unang-una po, napakainit ng panahon. Pangalawa, walang tutubo na halaman o pananim kapag walang ulan. Yan. Tama? Pangatlo, ang tubig na ito ay pampaligo din sa panlinis ng pisikal na ating katawan. So kaya po mahalaga po ang ulan, yes, mahalaga po ang ulan. At pumapatungkol sa kanyang mga salita, sapagkat ang kanyang mga salita ay naglilinis sa ating mga kasalanan. At tayo po'y kapag nalinisan tayo, ay pwede na po tayong humarap sa Diyos. Na po. At kapag nalinisan tayo, malinis tayo sa paningin ng Diyos. Kaya napakahalaga po ang kanyang mga salita. Yes. Kaya nga po, sa umagang ito, sa konting panahon na ating pagbabahagi, nawa po sa bawat salita nito ay pumatak nawa sa atin at bumuhos nawa sa buhay natin. Good morning po sa ating lahat. Sana po napagpala ang mga salitang ito sa bawat taong nakikinig ng kanyang salita.